Hello Water Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy para sa September seventeenth, twenty twenty-three para po sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Thank you po, and please sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe na po kayo. So, tignan natin for water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Spirit guide. Meron tayo ditong dreams. So, siguro for some of you, may mga panaginip kayong hindi maalala na pilit niyong inaalala ngayong araw na to. And for some of you, may mga panaginip kayong nakakatakot, no, na until now is ngayong araw na to is talagang iniisip-isip nyo pa, no? May mga hindi malinaw, ano? And guma-, um, umaano siya sa isipan nyo ngayong araw na to. So, we have here the cycle. So, maybe itong panaginip nyo is paulit-ulit na, na napapanaginipan ninyo, no? Um, talagang hindi mawala sa utak ninyo, guys. So, we have here wild. Maybe it's wild dreams. <laughs> Baka naman may mga tao kayo or napupusuan kayong tao, no, na talagang napapanaginipan nyo at kung ano-ano na nga yung panaginip na um, nararanasan nyo ngayong araw na to. So, we have here selling out. For some of you naman, no, um, nakakaranas ngayon ng poverty and, um, ang tanging solusyon na lang niya is may mga ginagawa kayong bagay dito na hindi maganda. It's either nangungutang kayo or, um, may umuutang sa inyo or literally, um, kung ano man yung <laughs> nasa isip nyo about sa selling out, no? Um, so, ayan, tignan pa natin, guys. So, maging maingat tayo and sana i-focus pa rin natin kahit anuman paghihirap yan, ano? Um, piliin pa rin natin ang ating dignity. Ayan, water signs. Kuha pa tayo ng isa. So, connect with your ancestors. Lumabas din to sa last sign natin sa fire signs, no? Um, connect with your ancestors. Siguro, um, namimiss na kayo ng mga <laughs> ancestors nyo na, na pumanaw na ng matagal, ano? Kailangan pagsindihan nyo sila ng kandila, dalawin ninyo. Um, baka yung iba sa inyo is uuwi pa ng probinsya para madalaw lang ang kanilang mga, um, kamag-anak na nawala, wala na dito sa mundo. So, ayan, tignan pa natin.
Clear your energy field. So, for some of you naman, ano, um, napaka-negative na yung nangyayari sa inyo and or napakakalat ng surroundings ninyo, no? Yan, ngayong araw na to, maglilinis-linis talaga kayo. Pampawala din yan, guys, ng negative energy sa bahay natin, sa, ma-, sa paligid natin, or either, um, aalisin nyo na yung mga toxic na tao sa buhay ninyo. So, be still. So, confirmation card lang to ng cycle natin, no? So, ito siguro yung, uh, may tao ka siguro ditong, um, mahal na mahal pa, no? Naghiwalay, naghiwalay na kayo and napapanaginipan mo pa ba siya? Ayan. Or nasa isang sitwasyon ka na hindi ka makaalis, paulit-ulit lang yung nangyayari sa inyo. So, ayan. Yung for some of you naman, kailangan magbasa-basa, no? Um, para nakaka-relax din yan ng ating utak. So, tignan natin, guys, kung ano pang messages for water signs. For water sign, please, spirit guide. So, open natin yan lahat. Wow! <laughs> Unang card natin dito sa tarot is Ace of Pentacles. For some of you, ano, ayan, may prosperity parating, bagong opportunity, bagong trabaho, bagong kaibigan, um, kung ano man yung mga minamanifest nyo, ayan, parating ngayong araw na to. Ayan, yung mga matagal nyo nang inaantay, parating na tao na magbibigay talaga ng saya at blessing sa inyo, ayan. So, we have here, um, Eight of Cups. For some of you naman, no, may mga, may mga manhid kayong makakasama ngayong araw na to, walang pakialam sa kung ano man yung mga nangyayari sa inyo. Pagdating naman sa business, ano, may cancellation ng partnership dito. So, ayan, tignan pa natin. We have here the Queen of Pentacles. So, ayan, for some of you, no, may, <laughs> I can feel na, um, para sa magkarelasyon, ayan, may mga selosan, inggitan sa pamilya, mga anak nyo, ayan, may masigawan. Siguro asawa mo to na napaka-moody ngayon at talagang sigaw ng sigaw, laging pinapagalitan yung anak mo, ikaw tong pinapagalitan na, na um, <laughs> nafe-feel ko, ano. So, we have here, um, Three of Swords. So, huwag ka mag-alala, no? Kasi yung asawa mong yan or yung taong nagagalit na yan sa inyo is nagra-, nagre-release lang yan ng negative energy. But, um, Gaganda at gaganda yung araw na yan, lalong-lalo na pag may pa, may ibibigay kang pera sa kanya or may papasok na blessings ngayon sa buhay ninyo. So we have here a Queen of Swords. So ayan, may mga desisyon kayo dito kailangan yung pagdesisyonan ng mabilisan, no? Huwag pa bagal-bagal, pero kailangan nyo pa rin, um, yung desisyon na yan, kailangan yung talagang ano ha, pag-isipang mabuti kahit na mabilisan yan. So we have here the Nine of Pentacles. So ayan nga oh, may mga accomplishment, talagang may parating na malaking pera ngayong araw na to. So yung iba naman sa inyo, ayan no, confirmation lang ng ayan, masyadong, <laughs> masyado na kayong nabibwisit. Ano, <laughs> nag-overthink na, ayan no, may mga uncontrolled emotion dito, no. And nawawala yung iba sa inyo sa focus, ayan, dahil siguro, ayan, may mga overtime ngayong araw na to, no. Online, ayan, di kayo makapag-focus or may ginagawa kayo online, di kayo makapag-focus sa ginagawa nyo dahil sa ingay, dahil sa sigawan, ayan. For some of you naman, ayan, masyado ngang frustrated. Siguro ikaw talaga yung frustrated ngayong araw na to. Pero hindi naman sobrang lala yun kasi pag-aaway, ganyan naman talaga ang mga asawa minsan, no? Or mga magulang. Minsan daldal lang ng daldal yan, lalong-lalo na ngayong Sunday, linis dito, laba doon, ano. Ayan, no. Wag mo, wag kung napagalitan ka man, napagsabihan, wag ka masyadong mag-worry. Eh, lilipas at lilipas din yung galit ng magulang or ikaw tong galit mo, di ba? Ipaintindi mo sa mga anak mo na ganyan talaga ang nanay dahil dyan natin minsan nare-release yung ating mga tension, ano, pagbubunganga na akala nila ano lang eh, no? Pero para sa atin, napakalaking tulong yung pagbubunganga dahil nawawala yung mga stress natin, no? Gusto, i-, nilalabas natin mga gusto nating sabihin, ano, sa kanila. At dahil ginaguide nyo lang rin naman sa, sila sa kalinisan, sa pagiging maayos nila sa sarili nila. Kasi I can feel na talagang sa bahay to eh, no? <laughs> Ayan, may bahay tayo dyan, no? We have here the Four of Wands. See? I told you, ayan, no? Sa bahay talaga yung mga pangyayaring bungangaan na yan. <laughs> Kasi, napakaano naman, no, kung sa trabaho to. But you need beauty rest, you need romance also, and you need, may mga bagay din kayong kailangang i-celebrate. Maybe family time yan. Um, kailangan nyo rin sigurong lumabas-labas na. Kasi yung iba sa inyo, nabuburyo na masyado. <laughs> So, tignan pa natin.
Okay. Last message for water signs. We have here the stars. For some of you, no, nalulungkot dahil may mga pangarap kayong until now na, alam niyo yun, gustong-gusto nyong abutin na pero ang daming delays na nangyayari. Kaya ayan, masyado na kayong nadidisappoint. Kaya lumabas yung the hangman din natin dito, no, masyado nang frustrated yung iba sa inyo. Um, nagda-doubt na rin kayo sa inyong sarili. Ayan, kung makakayanan nyo pa bang abutin yung mga pangarap nyo na yan. Dahil, um, andito rin, lumabas din ang ating Nine of Cups, ano, huwag tayong, uh, maging, lahat naman, no, hindi tayo perpekto, ganyan talaga, may mga delays talagang mangyayari sa buhay natin. And ang sinasabi ng baraha is huwag ka daw kasi masyadong materialism, greedy sa pag-abot mo ng pangarap or selfish, no? Be open-minded, um, iwasan mo yung mga tukso sa paligid mo para talaga maabot, maabot mo yung pangarap na gusto mo. So, yun guys, ang sinasabi ngayong para sa inyong September seventeen water signs, no? Maging calm lang <laughs> tayo ngayong araw na to. So, huwag masyadong nagger, mga mommies. Ayan, para hindi naman magkaroon na ng anxiety or masyadong nagwo-worry yung ating mga anak, ating mga asawa or what, ano. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.